Welcome to my vlog, guys. Good morning. Bali, ngayong araw ay papunta kami ng Batha sa Riyadh. Mga magpapaayos kami ng mga cellphone. Kasi yung mga cellphone namin ay mga nagkameron ng problema, ayaw mag-charge. Kaya papaayos namin sa Batha. Yan. Hinintay lang namin yung aming sasakyan, guys, ngayong umaga. Yan. I-update ko kayo mamaya pag nandun na kami sa aming pupuntahan sa Electron Mall sa Batha. Shoutout sa mga tagapakinig natin dyan, tagapanood. Sa ating mga subscriber, mega mega love shoutout. Ayan. Alis na kami, guys, punta na kami ng Batha. Ayan. Sa sasakyan na kami, guys. Si Roland, si Batang, Batang Batangas.
Batang.
Apat
Ayan, apat kami, andun yung isa sa unahan sa front seat. Ayan.
Si Masbate.
Si Romel.
Padilla.
<laughs> Romel Padilla. Ayan.
Beta Jawal.
Ngayon ay araw ng Huwebes, guys. Maaga kami papunta ng Batha para ipaayos yung cellphone ng kasama ko.
Ito ka sa compartment.
At yung cellphone ko naman ay kukuhain ko na rin. Tapos na kasi yung ipagawa.
Nabilad na ako hapon.
Ayan, tapos na siya ipagawa. Ay, kukuhain ko yun naman sa kasama ko, ipapaayos. Kaya tingnan natin kung magagawa ba ang problema ng kanya cellphone mamaya. Update ko kayo, guys, pag nandun na kami sa aming pupuntahan. Ayan.
Eroplano, oh. Diba? Umayos ka, Konse, ah.
Oo. Oo. Oo.
Yan, logo ng ano.
Diyan sana nakakuha ang STL yan.
Yan.
Kay Salman na sana yan. Talaga ilang taon yan bago matapos yan.
Oo.
Baga 10, mahina dyan sa 10.
Yan naman. Daming project pa sa Riyadh, no?
Ano yun, tulay yun.
Tunnel.
Hindi, doon sa kabila.
لازم evening time before sleeping
Yan, Bathaa na ang direct nito eh. Malapit na kami sa Bathaa, guys. Ayan. Mga 5 minutes. Medyo may traffic konti. May konting traffic sa aming pupuntahan.
Bilis na, tanggal yung ano dito.
ماموں ہوری آئے نہیں ہلے۔ 12:30 ہو گئے نیں، فیر 2 وجے نال ڈیرے جانا ہوندا، دوائی کس ٹائم لیاؤنی؟
مینوں نہیں پتا ایہناں اگے گھلایا سی۔ امی آہندی کہ
ہاں۔
پتا نہیں ایہناں نوں پتا۔
جاں ہفتہ کو پی لے فیر۔
ہاں، ایہہ وی ایہدا ناں کہ ایہہ وی پیواں گے۔ اج
Yan, nandito na kami guys sa car park ng ano, Villaggio Mall. Bali, paakyat na kami ng Villaggio Mall. Yan yung mga kasama ko guys. Yan, si Roland. Ayan, Roland. Oh, yan si Roland. Yan guys, umorder kami ng pagkain dito sa ano, Villaggio. Mag ano kami ng tanghalian. Si Roland kasama ko. Kasama ko, yung kumakain guys. Si Romel. Si Roland, ayan. Ayan, bali magtanghalian kami dito sa ano, sa Villaggio. Villaggio Mall. Tawag dito. Food court. Ayan, Villaggio Mall Food Court sa taas. Ayan, kumakain. Kaway-kaway batang. Ayan, mga kasama ko. Tapos si Roland, ayan. Ayan. Kain muna tayo guys. Kain tayo ng tanghalian. Ayan, tapos na kami kumain guys. Hindi na ubos yung pagkain. Ayan, aming kinainan ito. Tapos na kumain ng ano, tanghalian. Dito kami nagtanghalian sa Villaggio Mall. Ang aming order ay baka at saka ano, tawag dyan? Ano tawag dyan? Sa luto na yun, hindi ko maintindihan. Palabas na naman kami ng ano, Villaggio guys. Pababa na naman kami ng ano, escalator. Dito sa escalator. Bali, papunta na kami sa baba. Galing kami sa taas, kumain kami ng ano, tanghalian. Kumain kami tanghalian sa taas. Wala tayong ano dito, signal.
Ana, ana. Lima. Pandesal, napabili ka? Romel, saan ka bumili ng ano? Pandesal. Ayan, palabas na kami ng Bellagio Mall.
Ay, no, costume.
O yan.
B8 yun ah.
Oh.
Yan, maganda yan, bossing. Mura lang yan, mura lang yan.
May meron na.
Discount, give discount.
Meron na kami niyan.
Sabon, sabon. Maganda yan.
Itong stand ano, maganda itong stand.
Ayan, B8.
Ada stand cam.
Sakay kayo mo?
Oh. Ah, na B8. Oh, ito bago B8 to. Ito B18 na oh.
B18. Yung kanya B15.
B15 yung ano eh.
May depende sa latest na ano, at dating.
Kung kaya mo.
Level up na rin yan.
Sakay kayo, boss?
Ayan oh, mga tinda nilang gadget guys oh. May mga pang live stream ditong gadget.
Oh, yan.
Ayan, mataas na.
Mga B8 sound card, ayan.
Shout out sa mga ano.
Shoutout sa mga gustong bumili ng ano dyan, mga B8
170.
Oo.
dito sa Riyadh. Dito sa Bellagio Mall.
Bellagio, Bellagio.
Ayan, pasyal lang kayo dito sa Bellagio Mall.
175 siya, Shal.
Makakabili kayo ng mga pang live stream yung gadget.
Ada stand cam.
Ayan. Yung mga mic guys, ayan yung mga mic oh. Ayan, sa mga gusto ng ano, bumili,
70?
Mura lang yan, mura.
sa mga nandito sa Riyadh na mga gustong bumili, pasyal lang kayo dito sa Bellagio Mall, sa ground floor.
Ito, ano lang to? 175 oh.
Ayan, marami dito tinda.
Ada kulo sama-sama 100?
Sakay kayo, te.
Stand, ada.
Ayan oh, mga tinda nila.
B8, B8 yan. Mga lumang ano. Ito, electric na ito.
Ito, B8 Kemco, ayan, brand Kemco B18.
Upgrade na yan.
Ito maganda itong stand na to eh.
Pwede sa cellphone to.
Naigagayan kasi ito eh. Oh.
Oh, nahahaba.
Kaya ba?
Meron ding ring light, ayun, ring light.
Saka na lang pag uuwi na ako.
Ayan, mga tinda nila.
Bibigay ko kasi
Ayan, nandito. Dito. Ayan, dito kami sa loob ng Electron guys. Bali, magpapagawa kami ng mobile. Ayan, palabas kami ng Electron, papunta kami ng... Palabas kami ng Bellagio, papunta kami Electron. Magkapalit. Guys, nandito na kami sa Electron Building. Punta namin yung gawa ng cellphone. Dito tayo, dito tayo. Papagawa mo, di ba?
Sa'yo, saan mo ginagawa?
Andito. Yan guys, Electron. Ito yung Electron Building guys. Dito sa Bathaa. Electron Building. Hi. Ayan. May escalator yan pataas guys. Ayan oh.
Uy, ito sa video.
Dito na kami sa pinagpagawa ko ng cellphone. Ayan ito, mga tindahan ng cellphone guys. Ayan. Bali dito ako nagpag-ayos ng cellphone na nasira. Ayan. Bali ngayon kukuhain ko na yung pinagawa ko na ano, cellphone. Siya yung gumawa guys siya. Ayan, akyat muna tayo dito sa taas ng electron guys. Dito tayo sa taas. Hanapin ko yung kasama ko. Si Romel. Ayan, baba na tayo guys ng electron.
May 1 real doon, hindi ko dinampot. Papain yun eh.
Kasama ko si Romel.
Shout out guys!
Mahina, walang boses. Kakakanta. Takaw kumanta. Ayan. Nawala na boses. <laughs>
Wala ka na susi.
Ayan guys, bali yung pinagawa kong mobile guys, naayos na. Bali, binayaran ko ng 80 real. Ayan. Kaya okay na ang ating ano, cellphone ngayon, mobile phone. Magagamit na uli natin sa ating live. Ito ang electron guys dito sa Riyadh. Maraming mga tindahan ng cellphone, mga pagawaan. Mga kabi-kabila dito pagawa ng cellphone. Dito sa ano. Meron doon? Sa Villaggio. Yan yung mga kasama ko guys, nandito pa, nagpapagawa pa ng cellphone dito. Bali yung sa akin natapos ang gawin, bali yung sa kanila ginagawa pa ngayon. Dalawang cellphone ang pinapagawa. Tindahan ito guys sa mga gadgets, sa mga gustong bumili guys, ito mga cover ng mobile, yan. Meron ditong ano, yung sound card pang live andito, mabibili mo dito guys ng 150 lang. Card, merong mobile stand, ayan oh. Merong mga tablet, laptop, andito lahat ng kailangan mo guys. Ayan, my friend from Bangladesh. Tindahan ng mga ano to guys, ng cellphone at repairing shop pa rin. Nagtitinda dito at gumagawa ng mga sirang cellphone dito sa Batha. Kaya kung kayo may sirang cellphone guys, punta kayo dito sa Batha. Dito kayo magpagawa ng cellphone. Ayan, garantisado guys, nagagawa ang inyong ipagagawang cellphone dito. Ayan, shout out ulit sa ating mga viewers dyan, sa ating mga subscriber. Ayan, shout out sa inyo lahat guys. Traffic guys, sa aming dinadaanan, traffic. Babalik na kami ng Thumamah. Tapos na ang aming inasikaso sa Batha. Kaya pabalik na kami ng Al Thumama.